Hello, mga bay, kumusta mga tanan mga bay? Hinaot ko na kamo kanunay sa maayong kahimtang. Ang atong premiere karon kay magtagalig ako. Aw. <laughs> Yung premiere natin ngayon, magtagalig ako bay para, ay Diyos ko, may gatas pa ako sa labi. Dan siya, nasaan ba yung plato ko eh? Kumakain kasi ako ng ano ba, tinapay, kinagutom na ko eh. Oh, sige trabaho, gigutom na di ay, nawag ay, yung pagkain ko ba oo. Dalawang slice bread niya. Nagluto kong itlog tapos nilagyan ko ng cheese. Sandali, mag ano muna ako ha. Hilaw-hilaw pa man yung itlog. Biskot, ahay naman plato. Nahan, kanilang panabang. Kuan pa, not well done pa ang itlog. Kung tumulo tuloy yung dalag niya. Ay, masarap, masarap pa naman yung dalag-dalag. Tapusin ko lang to bay, oy. Bago ako mag ano. Ay, nagtulo ng dalag niya. Ay, nag-umusal ko bay, kay nagutom ako sa kuam, nakamas ako ba kay no, nag-change kasi kami ng kurtina ba. Grabe ang kabo. Ang sarap. Ganito lang ang breakfast niyo. Makatipid na kayo sa bigas, kaya kamahal-mahalan ng bigas. Ginoo ko. Yung pangako ng Pangulo natin na nag-20 ang kilo. Tag 20 pala ang botel. <laughs> Kaya mag-practice na tayo na hindi magkain ng kanin kaya para dumami ang stock natin ng palay bigas. Tipid na kasi kanin. Ayan mga bay. Napalit kami ng ano ng kurtina, ilang taon na hindi napalitan. Grabe ang dumi. Kabuk sobra. Ayan, napakalibok. Katapos, Diyos ko, yung mga ano-ano. Kanina umaga, pagtapos ko maggawa ng almusal ng mag-asawa, nagloko muna ako saglit. Oy, kay tagal ko natulog gabi na bilar ko sa, ano, sa inventory ko ba. Kay bali yung time namin mag-almusal isang oras, tinulog ko. Hindi ko inalmusal. Ngayon na ako magutom. Tapos nag-ano na kami, nagkabit ng kurtina. Ako, dito na akong luto. Linis pa pala ako doon konti, mikos-mikos. Kaya linis na linis mo kahapon. Basta kung ano lang yung ano, yung lagi nila tinatabayan, may dumi, mahala. Yun lang ang linis. Tapos ba yan?
Tawa ko sa alaga ko kasi nagsumbong siya sa nanay niya. Kumuha kasi siya ng ano, order niya sa labas. Tapos tatlong beses siya tinanong nung naghatid. Buang din yung naghatid, no? Tinanong siya, "Anong pangalan mo?" Tapos yun, sinabi niya yung pangalan niya. Tapos sabi niya, "Katulong ka dito?" <laughs> Nasabihan daw siyang katulong. Tapos sabi ni nanay, nagmura si nanay. Isip-isip ko naman, ano namang masama kung katulong. <laughs> Eh, yan kasi bunso namin. Yan lagi ang bisor pagdating sa pag-ayos ng bahay, lilinis, kung saan saan bahay. Yan siya ang nag-manage di. Katulong din siya. <laughs> Agoy, Ginoo ko. Buang nitong naghatid bagay, nangingialam pa sa buhay ng mabuhay. Kasi napakasimple kasi yung suot. Magsimple kasi yan magsuot, parang ano lang. Kapantulog palagi. Pajama, ganyan. Napakasimple. Akala ko ng hatid. Katulong din siya dito, kaya ang ganda pa ang katulong. <laughs> Ang Ginoo ko. Hindi, mga bay. Meron akong ano sa inyo ba? May offer ako sa inyo. Kung gusto nyo lang. Kung gusto nyo lang. Walang sapilitan. Kasi may membership ako dito sa ano, YouTube. May membership ako dyan. I-click nyo lang yung dollar sign. Tapos meron dyan nakalagay join, join. Yung 79 pesos lang piliin nyo. 79 pesos. Tapos, bibigyan ko kayong 20,000 points. Points ang ibibigay ko, hindi coins. Kasi pag coins, ang 20,000 is 12K lang yan darating sa bukag nyo. Kaya, ibibigay ko 20,000 points. Magkano ang 20,000 points? Magkano ang rate sa dollar ngayon? Halimbawa, 55 ang rate. O, sa akin, ang rate sa akin pag mag-withdraw kayo, 56.50. Ano yun?
Sa lahat ng withdrawals, tayo pa rin ang highest. Walang nagre-rates ng ganyan. Nag 57 tayo, kaso nagbaba ako ng 50 centavos lang. Kasi bago ko lang na-realize na magbawas din pala ng service fee sa akin. So, yung coins nyo na, like for example, 100,000, nakasulat dyan sa resibo nyo 100,000. Ang darating dyan sa akin, 99 lang. Minsan 98 and something, minsan 97. Di pare-parehas. Kaya nagbawas lang ako ng 50 cents. Napakaliit na bagay lang binawas ko. Kumbaga, 50 cents. Maliit lang. Maliit lang. Kasi masaya na ako sa maliit. Kahit maliit. <laughs> Kahit maliit, basta meron. <laughs> Ngayon, may bago kong offer sa inyo. Kasi linggo-lingguhan ang ayuda natin. Sa gustong magpa-RC, PM lang kayo sa akin para ma-add ko kayo sa GC ng RC ko. Every Sunday, ang RC, walang palya. Sa paayuda ko, 15,000 coins ang mananalo. Lima ang makakuha sa nagpa-RC kay Roxanne, lima din kay Tita Nini, tas lima din kay Baiya. Pero as of now, si Tita Nini muna at saka si Baiya ang aking RC queens. It's because meron nangyari sa kuan ni Bay Roxanne, no? Na-admit yung kanyang asawa. So, kaya hindi makaasikaso si Bay Roxanne. Ngayon, nakikiusap ako, kailan ba yung last time na pumunta si Bay Roxanne sa akin? Sa PL ko kasi nagbibigay ako ng kanyang sahod kasi sinasahuran ko sila ng 400,000 weekly. Kapag binibenta yan, binta nila kasi sabi ko, yung sahod ko sa inyo, ibenta nyo rin sa GC para mas malaki-laki. So, ngayon, 595 na ang 100,000 natin kasi tumaas na talaga ang coins. Sobra lahat nagtaasan na. So, 595 times 4. Yan ang magiging sahod nila. Points na yung binibigay ko, hindi coins. Ngayon, wala kasi si Bay Roxanne, so tag 600 silang dalawa ni Bay Iya. Tapos, pumunta si Bay Roxanne para maibigyan ko siya. Nakadagdag lang ako ng konti, kahit papaano makatulong. Ngayon, makiusap ako sa inyo kung mayroon kayo diyang mga extra coins, pwede kayong magbigay ng gift kay Bay Roxanne. Kahit maliit na bagay, basta meron, maiipon din yan. Bali tulong natin sa kanya. Anyhow, sa lahat ng matutulong, thank you so much. And kayo nang bahala. Kung halimbawa mag-PL siya, kayo nang bahala ang magpunta sa kanya at magbigay. Kahit papaano, kahit konti, basta meron. Maraming salamat. And Ito pa, yung mga nanonood ng premiere. Kapag ka dalawang premiere lang ako sa isang linggo, hindi tayo magpapaayuda. Pero pag maka, ano tayo, maka-apat hanggang pito, yan, papapaayuda tayo, 15,000 coins din. 10 sa team ko, tapos lima sa team ni Kambal, in that Team Siki. Thank you so much ha sa support ninyo. Tapos meron pa akong paayuda daily, 'di ba? Itong premiere sa mga nanonood, meron kayong 1,000 daily. For example, hindi ko na ibigay today. I will try my very best. Alam nyo yan, na maibigay ko kinabukasan or sa susunod na <laughs> araw or sa susunod na linggo. Basta nasa listahan ko na yan, nakamanage na yan sa oras ko, no? Kasi hindi madali, hindi ko hawak ang oras ko eh. Ngayon, meron akong panibagong ayuda ngayon sa inyo, sa gusto lang. Gusto nyo mag-join kayo ng membership sa akin, which is 79 pesos ang babayaran nyo. At babalikan ko kayo ng magkano ang 20,000 points. 'Di ba ano siya, kung 56 ang rate ko, that is 56, 50, 100 plus 13, it is 113 pesos ang balik sa inyo. 79 lang ang puhunan nyo. Ha? So sa may gusto lang magpa-member, yung mga Popo team. Kasi nakikita ko dyan, mapapansin nyo, pag may nag-comment dyan sa live natin, meron silang sticker sa tabi ng kanilang pangalan, ng kanilang YouTube channel. It means member ko na sila. So, thank you so much. Meron na ang pa-member dito. Thank you so much kay Mitscom, kay Kambal, no, sa ang nanay sa Team Siki. Thank you so much, bye. 270 gram. Maura na kay taas kay na imong pangalan sa mga <laughs> YouTube. Okay ba? And then naa pa dihay ni Gukod si Berna Salva. Murag naa pa din ha. Murag naa sa Virginia, no? Thank you, bye birds. Thank you kaayo. Nya nag super chat pa jud ka. Salamat jud kaayo, bye. Napay mga nag super chat diha. Thank you so much. And daghang salamat. Hopefully mahuman ko sa akong inventory. Matapos lang ako sa inventory ko, mga bay. Lahat ng legit na member ko, i-groupings ko kayo. Ilan ang upuan dito ni inahan? Dito lang ko kay inahan magpalipad sa groupings. Isang grupo, kailangan ko ng 2, 4, 5, 6, 7, 8. Bawat uupo, 8. Tapos, kayo ang priority na uupo. Okay? Araw-araw kasi medyo maluwag-luwag na ang time ko ngayon kasi marami pa akong inasikaso. Hindi pa ako nakasurvive sa pagod ng Ramadan hanggang ngayon. Mabawi pa ako. Pero dahan-dahan.
Dahan-dahan maasikaso natin ang mga gawain natin sa buhay. Tapos, mga bay, i-groupings ko kayo, mga legit members lang ha, noted. Legit members ko. Meron akong listahan dito. Meron kasi akong member dito. Meron kasing naglalagay ng IKT pero hindi ko sila member. Meron ding naglalagay ng IKT, IKT pa rin, pero hindi ko na sila member. Iba na yung ID. Hindi nyo ako <laughs> maluloko. Andito sa akin ang listahan ng aking mga host. Okay? So, kung example, hindi ko kayo nasali sa groupings ko. Meaning to say, hindi ko kayo legit members. Alam nyo yan. Alam nyo yan. May mga gumagamit ng IKT pero hindi ko member. Okay lang yan. Tuloy nyo lang. Kasi kayo lang nakakaalam dyan. No? Para makaakyat-akyat kayo sa kung saan saang mga PL ng Team IKT. At pakiusap ko sa mga Team IKT, sana huwag tayong mangloko ng kapwa natin, ha? Kasi meron akong natanggap na chismis eh, na ano, na marites. Meron talaga, sabi ko, hindi ako maniwala. Kasi dala-dala, dala-dala niya yung IKT, tapos nang scam siya. So, alam mo yan, kung sino ka. Sana i-solve mo. Solve mo muna yan bago <laughs> kita kausapin. Kasi huwag naman ganun, mga bagay. Maliit na bagay lang naman ang coins din sa Poppo. Saka alam natin mismo sa sarili natin kung gaano kahirap mamaki, mag-ambak-ambak para maka-points. Huwag ganun. Sa maliit na bagay, kung nakapangloko tayo ng tao, sa maliit na bagay na nag-uumpisa kasi sa maliit na bagay, pag masanay ka na, lalaki na yan. Kaya habang maliit pa, putulin mo na. No? Kasi kawawa naman, di ba? Lahat naman tayo naghihirap, pinaghirapan natin yung ating mga points sa Poppo. Yun lang ang pakiusap ko. Tapos, kung gusto niyo naman mag-withdraw sa akin, PM niyo lang ako. Ligaya Matibay ang aking personal Facebook account para makatikim naman kayo ng mataas na rates. Okay, mga bay? So, ano pa ba? Mahaba na ang chismis natin. Tsaka na lang yung iba. Okay, yun lang ang pakiusap ko na kung gusto lang, gusto nyo lang. Ha? Gusto nyo lang. Gusto ko lang makabigay din sa inyo kahit papaano. Kahit konti, at least meron. At sana masaya kayo sa konting tulong na naihatid ko. At pasensya na kasi yan lang ang kaya ko sa ngayon. Kasi lahat naman tayo merong mga responsibilidad at meron tayong mga inuuna. Pero sinisikap pa rin natin na makashare. Thank you so much sa inyo lahat. Bye!